Tinagurian ang Nueva Ecija bilang the Rice Granary of the Philippines. Kung ating pakikinggan at iintindihing mabuti, nakakatuwa, nakakataba ng puso, dahil napakalaki pala ng ambag ng mga magsasaka sa buong mundo. Hindi lamang sa Pilipinas, dahil kung ating iisipin, kung ating iintindihing mabuti, ilang bilyong katao kaya ang napapakain ng mga magsasaka sa Nueva Ecija? Sa kanilang pagpapagod, sa kanilang pagbibilad sa init ng araw, ilang individual kaya ang nabibigyan nila ng pagkakataong makakain? Sinasabi ng mga eksperto, ng mga matatalino, ang tagumpay ng tao ay nasa pagsisikap, nasa pagtitiyaga. Walang taong mahirap kung lahat ay masipag at madiskarte. Pero kitang-kita naman, hindi ba mga kaibigan, mga katungkod, kung gaano kasipag ang ating mga magsasaka. Minsan nga panoorin mo pa lamang, naiiyak ka na eh. Dahil ako po mga kaibigan, mga katungkod, ay mula sa angkan ng mga magsasaka. At hindi biro ang maghapong nakabilad sa araw. Hindi biro yung paikot-ikot ka sa loob ng ilang kilometro man yan o ilang metro man yan na lupa. Hindi biro yung maghapon kang paikot-ikot, hila-hila ng kalabaw ang iyong mga pang-araro. Hindi ba mas matatawag at mas masi- masisipag silang tingnan? Ano kaya ang problema mga kaibigan, mga katungkod? Hindi ba? Subukan niyo mga kaibigan na magtanim ng palay.
Subukan niyong itulak ang araro o kaya hilain ng kalabaw ang pang-araro. Dito ninyo malalaman kung gaano kahirap ang kanilang ginagawa araw-araw upang ang bansa ay mapakain. Sa aking pag-analisa, isa sa mga problema ay kakulangan ng tulong, ng suporta mula sa gobyerno. At dapat ang bagay na ito ay matutukan, mabigyan ng pansin ng ating pamahalaan. Yun lang mga kaibigan, mga katungkod, dahil uh, bagamat ako ay kumbaga lumaki na mayroong lupang sinasaka, sakahan, ganyan. Pero dahil po hindi marunong sa gawaing bukid ang aking mga magulang, ay hindi ko pa rin maisip, malubos maisip na mahirap. Tingnan ko pa lang, panoorin ko pa lang, ang hirap na po ng ginagawa nila. Sa katunayan, ang ginagawa lang namin dun sa lupa namin, pinapaupa na lamang po namin dahil hindi kami marunong.